Bagong daing ng daing. Daing, bagong daing. Magaling na daing.
Hi, Nay. Kumusta po, Nay?
Mabuti.
Hmm. Ano, kanina ka pang umaga nagtitinda?
Manalaw?
Opo.
Oo, kanang mga alas sais.
Alas sais, gising ka na?
Di din ako.
Saan mo yung kinukuha itong tilapia?
Nag-pick up ako sa mga nag-ibon niya di pero da pabayad pag nabakal saka ko bayaran.
Ah, doon sa mga nag-harvest ng tilapia.
Oo, oo.
Yung mga may sariling fish cage, doon ka kumukuha?
Hindi, hindi. Diyan lang sa papag yung mga gumagawa nito.
Ah.
Mm. Sa mga gumagawa lang nito.
Ang natatandaan, natatandaan ko, Nay, ah, sampung taon pa lang ako, nakikita na kitang nagtitinda dito. Ah.
Ay, amo, ay, amo, amo.
Tapos ngayon, nasa thirty-seven years old na ako, nagtitinda ka pa rin.
Mm-mm, ochenta y dos na ako.
Grabe, sipag mo naman ay.
Oo, kadakal nga sa akin nasisikatan.
Oo.
Yung babae nga ni, pinagbano ako sa kutsi. Amo.
Hmm.
Nairak niya ko amay sa imo, kay napay ka.
Ang napapansin ko nga, yung likod mo parang kuba na po. Yung, tingnan mo.
Amo na nga ni, baga din ako.
Kuba na ka. Kuba ka na, Nay, pero nag, nagsisikap ka pa rin magtinda.
Mm. Na, nakuba-kuba talaga ako, siguro mga duwang bulan na.
Hmm. Hmm. Pero Nay, may sakit ka na o wala pa? May sakit, may sakit ka po o wala?
Nang, eh, pinag, pinagkuhan ako dyan sa butika ng ano yan, ng Losartan, para daw makapahinga ako ng, yung makakuha naman.
Oo. Ah. Hmm.
Mm. Pero wala, hindi ako nagpapa, ganyan, magpapa-inisyon lahat da.
Uh, ang sipag mo naman, Nay.
Mm-mm.
Meron ka pa pong binubuhay na pamilya o anak, gano'n?
Mm. Mga apo sa tuhod, anak pa, mga wala naman hanap buhay.
Ay, mga apo.
Kilala mo yun si Angel?
Oo.
Si Angel yung magandang kwan. Anak ko yun. Tsaka yung, yung may kwan dito namatay.
Hmm.
Anak ko baga yun. May nang kung hindi yun namatay, natutulungan ako.
Yun. Hmm. Bale po, ilan ang anak mo, Nay?
Ha?
Ilan po ang anak mo?
Ay, ngayon, kuha na lang, tatlo na lang.
Hmm.
Mga namatay na, na iba.
So, bale ikaw pa po ang lahat sa mga, sa mga,
Ako pang lahat. Oo, sa baon, sa almusal nila, sa pagkain, sa ulam.
sa mga,
Kaya pag nakakuha ako ng dalawang daan, um, hindi na nga maumagahan yan.
yung asawa mo po sana, yung asawa mo.
Ha? Ay, wala na. Ang tagal ko na. Malo. Ma- magkakababarkada kami ni, ano yan, balo na talaga ako.
Si si Alicia fourteen, kilala mo? Uh, kaibigan mo uh, kaibigan mo daw siya noon.
Si Alice na katorse. Hindi ko masyadong, pero parang ewan. Pamari.
Alicia fourteen, taga Didiman sa Santa Elena.
Kasi, amo, amo, mga katorse.
Bis, mga best friend mo, no? Uh, uh,
Si nanay mo, lahat yan, best friend ko yan. Sila.
tapos, yung anak noon, may si Joan fourteen, yung anak noon nasa abroad.
Ay, amo, ay, amo nga.
Uh, yun, nakilala ka noon, kaya may, uh, meron sa yung pinapabigay yung anak ni Alicia fourteen.
Kilala talaga ako. Mandaming kilala ko.
May pinapabigay sa iyo si Joan fourteen na blessing para sa iyo kasi na, naawa sa iyo yung yung ginawa kong video na naglalako ka.
Ay, salamat. Oo. Oo. Yung ang sa kotse kanina, tinawag ako, naawa rin.
Yun, nakita ka noon ni, Ali, ni Joan fourteen yung pinag-vlog ko noon.
Mm, kilalang kilala ako niyan.
Kaya ito, uh, pinapabigay sa iyo.
Ay, salamat.
Sana makatulong sa iyo kahit konti.
Salamat. Salamat. Sana kayo, kayo rin ang ganti ko sa inyo ito. Sana marami kayong birthday abutin sa buhay.
Mm. Opo.
Gaya ko, eighty-two na ako sa tres birthday ko.
Mm. Ate, ate, pakihawak nga nitong cellphone para maibigay ko kay nanay yung, <laughs> yung pera na pinapabigay.
March three. Sana marami kayong birthday abutin, ha? Ha? Ingat kayo. Ingat.
O ito na eh, para kay Joan fourteen, nanggaling.
Oh, bis, oh, kilala, oo, kilala ko.
Joan fourteen. Ito po. one hundred, two hundred,
Eh, talaga hinanap mo talaga ako, ay.
three hundred, four hundred, five hundred, six, seven, eight, nine, ten. So, one thousand po. Nay, galing kay
Juan, katorse.
Joan fourteen, anak ni Alicia fourteen. Kaibigan mo daw si Alicia fourteen.
Oo, oo, oo. Kaya lang palibasa, lagi na lang akong nasa ganito, makakalimutan na kita. Mm, ikaw nga, ngayon ang nagkuhan, parang nagkuhan kita, hindi mo na ba niya ako kilala? Hmm.
Naawa ko kasi na si Joan fourteen sa'yo kasi nakita kang naglalako nito.
Oo.
Uh, sabi nga niya, ning pasalamat daw siya kasi ikaw buhay pa. Si, yung mama niya, si Alicia fourteen, nawala na, namatay na po.
Oo nga. Oo.
Kaya yan, pinapaabot sa'yo.
Kaya marami kasi yung mga nagkuhan sa akin sa kotse, dalawang kotse, kasunod. Naawa nga niya kami sa'yo. Binigyan ako ng pambili ng bigas. <laughs>
So, Nay, ano pong masasabi mo, Nay, kay Ma'am Joan fourteen?
Salamat, salamat na salamat. Sana, sana dumating din sa buhay niya ang maraming maraming birthday sa buhay.
Yan po, Nay.
Yun lang.
So, ayan po. Thank you so much sa mga nanonood.
Pasalamat. Pasalamat, pasalamat ako sa kanya at minsan man di niya nakalimutan ako. Kahit ganito na ako. Salamat. Sana dumating din sa buhay niya ang maraming maraming birthday, sasabihin ko sa inyo, sa inyong lahat.
Salamat po.